There. You heard it. Ganun lang tingin sa akin nila, Mamita. Hindi bilang isang apo, kundi pag-aari na gagamitin niya lang. Sana ma-realize nila na kaya kong maabot ang mas malalaki at mahalagang bagay. Hindi lang maging sunod-sunuran sa mga gusto nila. Pero paano ko ba naman maaabot mga yun kung palagi nila ako minamaliit?
Sino nga naman ang mag-aakala na sa isang tumpok ng mga prutas na ito, ang pinakamatamis na mangga ang may pinakamaraming pekas?